Okay. So we're here in Amigos Resort in Tondol Beach, Anda, Pangasinan. O, diba? Hello everyone! We're here again for another vlog at nandito tayo ngayon sa Amigos Resort. Let's go, go, go! Ayan. So meron silang pwedeng pag-stayan dyan na cottage, kubo. Ito ang parking space. Ito ang kanilang pool. Ayan. Hi!
Hello! Hello!
Hi!
Bye! Hello!
Oh, hello!
Hello! Hello, sino ba ka? Sige mo! Hello!
Hello!
Hello, sino ba ka? Hello! Ikaw, hello! Di ba?
1, 2, 3. Okay na. Ito yung lobby. Dito ka pwedeng magtanong. Ito yung mga kwarto nila sa baba. Hello! <laughs> Hello!
Hi!
Hello kayo!
Kita pipik di kalungkot na.
<laughs>
Hello!
Yan yung pool. Yan taas. May taas din. Ito yung okay, kitchen. Hi!
What's up, what's up?
<laughs> Yan, so tatlo yung kwarto natin. And ito yung room. Hello, bossing.
Oh!
O, diba? So, pupunta tayo sa dagat. Mula dito sa ating tinitirhang Amigos, matatanaw dun yung dagat. So, pupuntahan natin ngayon, ano, medyo mainit. So, lalakadin natin. So, madadaanan dito ang SNC Arago Sari Sari Store. Pero sarado ang gate. And meron din sa kabila yun. Makita natin ang view sa dagat. Oh, itong parking area.
May dumating nga kanina eh, parang sasakyan ng kwan, barangay, dalawa.
Dami oh.
Ewan ko lang kung sabihin na yun.
Yung parking area. Tindahan. Mga tindahan. Ooh. Okay. Nandito na tayo sa dagat. Hi! Hello! Hello! Okay. So, nandito tayo sa TONDOL Beach. Ayan oh, ang ganda oh. Diba? Woo! Woo! Uy, kainit! One. Wait lang. Wala, pulang-pula na. 1, 2. Woo! Woo! Ah. Halika. Sige. Nakikita ko. Oh, go. Ala, pahiram. Tatlo tayo. 1, 2, 3. Here, it's time to go. So, aalis na tayo, no? Napakainit. So, manti-mantika ng peg. Alis na tayo dito sa ating tinirhan. Thank you so much, Amigos Beach Resort. Let's go, go, go. Oh, magbabay na tayo dito sa Amigos Resort. Alis na tayo. Bye!